Hello guys, good morning. Andito po ako ngayon sa Dolomite. Ah, dito po ako nagpahangin. Medyo masarap kasi magpahangin ngayon. Fresh ang hangin dito. Ah, tingnan nyo guys, sa Dolomite ako. Pasyal kayo guys dito sa Dolomite. Ah, dito po tayo magpainit. Si paminsan-minsan lang. Pasyal naman tayo minsan dito. Kasi wala naman tayo ibang malapitan na medyo malapit sa dagat. Dito lang sa Dolomite. Ah, pasyal kayo mga guys, sa Dolomite tayo. Tingnan nyo guys. Pero hindi masyado matao ngayon guys. Ah, medyo mabasura ngayon guys. Oh, tingnan nyo guys. Maraming mga water lily. Sa Dolomite tayo guys.